Kitty, tara na, Kitty, hatid mo na kami sa bangka. Kitty, tara na. Tara na. Uy. Mepuyat ka? Tara na, una na kami, bahala ka. Ayun, gusto maghatid yung mga aso. Bawal yan lumabas yan. Pupunta tayo pa, ayan naman si Kitty. Hoy! Ha? Tara na, hatid mo na kami. Ayan pala, eh, hatid na tayo. Tara na. Tara, Kitty. Ayun o, hatid na kami ni Kitty. Kala ko yata nahatid, Kitty. Tara, Kitty. Uy! Uy, sinama la lahat. Oh, pati mga anak. Oh, Lilo, hatid mo rin kami. Pati nga aso, ah. Pit, dahan-dahan ka po to. Eh, nilwal ko, Kipi. Lilo, maghatid ka rin. Uy, Black, oh. Yan, hahatid tayo sa ano, sakay ng bangka. Oh, yan. Psst. Eh. Psst. Kitty, tara na. May arang lang aso eh. Yan, may bulyo. Hoy, hoy. Psst. Mga bibi, maghatid kayo. Ay, Lilo, oh. Eh, naiwan si Kitty. Lilo! Lilo! Uwi ka na! Lilo! Yan na, tapos na tayo maghatid sa mga bata. Yan, blessed day. Duty-duty muna.